Ayan mga ka-vibes, puntahan natin. Meron tayong na tanaw na ano, parang may nadisgrasya. Dito pala ito sa ano, sa tapat ng Javier, oh. Ayan. Tulungan natin, kawawa naman. Bumangga sa ano, yung sign na, anong tawag nun? Ang lakas ng impact. Narinig natin. Nakainom siguro. Yan yung mahirap sa driver pag nakainom. Ano yun?
Ah, nabunggo nila.
Ay, nabunggo? Saan na?
Ayun yung scooter.
Umalis na?
Hmm.
Buti nakabangon.
Buti nga talaga.
Saan papunta?
Ah, hindi kami nag ano dito, nag-rubing.
Kaya nga, saan papunta rin? Ipapag ganon?
Hmm.
Wasak ko.
Tunga tunga sila.
Buti hindi napuruhan.
Napuruan lang yung ano nila, motor nila.
Ay, naka ano?
Hmm. Kala nga namin wasak na eh.
Lasing siguro yun. Ito, basag.
Yung ano siguro yan, salamin.
Salamin. No? Buti hindi ito yung binangga niya. Masakit ito. Kaloko. May sign naman sana. Wasak oh.
Layo, layo na dito, naka, nakagilid na.
Ha?
Waswas kasi magpatakbo.
Akala ko nandito pa. Doon kasi ako nakaupo. Sabi ko, ano kaya yung nagkalabog na yun?
Ang kasama niya yung ano, yung isang nakamotor.
Ha?
Dalawa sila.
Ay, dalawa yon nakamotor.
Nakaangkas.
Anong ano to? Ah, overpass to, di ba?
Hmm, dito.
Ah, kauna-unahang over, overpass dito sa Narra. Ayan. Bukod sa Puerto, ito yung kauna-unahang overpass dito sa ano, papuntang south.
Balik tayo, akala natin ano, nandito pa.